Ayon sa tansya ng mga tagapagsaliksik, each one of us think about 50,000 to 70,000 thoughts a day. And that about 80% of those thoughts are negative. That's crazy amount, right? Ano nga ba ang negative self-talk? Naglalaan tayo ng oras at pagsabihan ng sarili natin na hindi tayo magaling, na hindi tayo matalino, na hindi tayo talentado, na hindi tayo kaakit-akit. Palagi natin sinasabi sa ating sarili na hindi tayo karapat-dapat sa mga bagay na gusto natin. Palagi natin sinasabi na ang mga bagay na gusto nating mangyari ay hindi mangyayari o na hindi kapani-paniwala. Palagi natin sinasabi na ang lahat ay imposible. Alam mo ba na ang negatibong pag-iisip ay may malaking epekto sa atin? Kung iisipin mo na ang pangarap mo ay imposibleng mangyari, mas itutulak ka pa ng utak mo na magsikap para makamit yun. Kung iisipin mo na ang pangarap mo ay imposibleng mangyari, mas itutulak ka pa ng utak mo na wag na lang sumubok. See the big difference? Kung iisipin natin na karapat dapat tayong mamuhay na maayos, we will create that life. Ayon sa pag-aaral, ang pag-iisip ay may malaking salpok sa buong katawan. Halimbawa, take lie detector test. They demonstrate how your thoughts directly influence your blood pressure, muscle tension, temperature, breathing rate, heart rate, even how much your hands sweat. Lahat ng yan ay reaksyon ng pag-iisip natin. Kung nararanasan mo mag-isip ng negatibo, gaya ng pag-iisip na nagdudulot ng takot, galit, pagkabalisa, pagkakasala, kahihiyan, at pagsisisi, the muscles in your body actually become weaker. Your stress levels go up. Ayon sa pag-aaral, ang negatibong tao ay lalong makakaranas ng depresyon at mas lalong hindi nasisiyahan sa kanyang buhay. Kung lahat ng iniisip mo ay positibo, you flood your brain with endorphins. The word endorphin is a blend of endogenous. Endogenous means inside the body. Morphine is a medication that relieves pain. Endorphin is also called the happy hormone. Every time you think positive, you feel happy and light. And when you feel happy, your body releases endorphins. Kaya nga naging masaya ka pag positibo ka, di ba? And as a result, you're far more likely to be confident, optimistic, and motivated to do what it takes to achieve your goals. Malamang maiisip mo na hindi madali maging positibo.
Karamihan sa mga tao ngayon, madaling mapuna ang bawat pagkakamali ng iba o sa sarili mismo. But in reality, all they're doing is mentally sabotaging themselves. Ang mas maganda dyan ay ikaw ang nagkukontrol sa pag-iisip mo. Lahat ng reaksyon tungkol sa anumang nakikita mo ay galing sa iyo. That means you can learn to consciously choose to replace your negative thoughts with positive ones that will make your life better. Ngayon, may ibibigay akong limang uri ng negatibong pag-iisip. Nang sa ganon ay malaman mo at nang malabanan mo para mamuhay ka ng matiwasay. Huwag mong ihinto o i-skip ang video nito dahil ang lahat ng ito ay napaka-importante. Number 1. Palagi at hindi mentality. Ito yung sinasabi mo sa sarili mo na palagi na lang akong ganito. Hindi na magbabago ang sitwasyon ko. Alam kong marami pa ang mga halimbawa na tumatakbo sa isip mo ngayon. But do you know that this type of thinking is not real? Ikaw lang ang gumagawa ng mga hadlang sa buhay mo at ikaw din ang may kakayahang wasakin ito. Number 2. Nakafocus ka lang sa dilim. Ito yung abalang-abala kang tumingin sa kamalian ng ibang tao o sa kamalian ng sarili mo. Kahit anong gawin mo, parang mali lahat na nakikita mo. But the truth is, life isn't all bad. It isn't all good either. Everything is in balance. May kaliwa, may kanan, may dilim, may liwanag, may itim, may puti, may Diyos, may demonyo. There is a positive side and a negative side to pretty much everything. Alam mo naman na ikaw ang gumagawa ng focus mo. Paano kaya kung idirekta mo ito sa positibong pananaw? I promise you, it will have a much better impact on your life and your health if you do. Number 3. Alam mo na lahat. Ito yung ini-imagine mo na lahat tulad ng pasasabugin ng China ang Pilipinas o na may World War III na magaganap. O palagay mo tatanggalin ka na ng boss mo. O sa tingin mo may galit lahat sa'yo. O nang bababae ang asawa mo. O kung ano-ano pa na wala namang ebidensya. Kahit na alam mong imahinasyon mo lang yun lahat. Pero hindi mo alam na hindi mo na nakontrol ang buhay mo. Don't lose your balance. The truth is, we never know what the future holds. So why worry about something that hasn't happened yet? And most likely, never will. Kailangan mong i-focus ang pag-iisip mo sa kung ano ang nagaganap ngayon.
Number 4, mind reading. Ito yung iniisip mo na nakakabasa ka kung ano ang iniisip ng iba. Palagi mong iniisip na hindi ka nila gusto. Paano mo sabi? Oo, magkaaway kayo. Magkaaway kayo ng utak mo. That is mind reading. Pero ang totoo, hindi mo alam kung ano ang iniisip nila. May sariling buhay din sila kagaya mo. Ang swerte mo naman kung ikaw ang iniisip nila, di ba? You are not a psychic. The only way you can ever truly know what someone else is thinking is to ask them and have an honest conversation about it. That's also how you form deeper, more meaningful relationships. Number 5, makasalanan ka. Ito yung nakafocus ka lang sa mga maling ginagawa mo, mga kamalian mo na nagdudulot ng kahihiyan. And you allow that to define your perception of who you are. Palagi mong sinasabi sa sarili mo na tarantado ka, na hindi ka magtatagumpay sa anumang bagay, na hindi ka karapat-dapat. Kaya sumusuko ka na rin kahit hindi mo pa inumpisahan. I've seen so many people waste their entire lives because of their past deeds. Whatever bad you did in the past, you can't change it. But you can change you. Be the best version of yourself. Ang gusto ko lang malaman mo, lahat tayo, hindi ako exempted, ay hindi perpekto. But we shouldn't allow that to define us, to define you. Sa bawat oras na papasok sa isip mo ang negatibong bagay, tell yourself, "Stop." And then consciously shift it into a positive thought.